Ayan o, maglalafangan na sila. Ayan, tapos ang ating ano, konti na lang. Ang ating gupitan at nandun ang ating ano, ating mga arroz caldo, paubos na rin. Thank you, Maring Nel, sa merienda. Sarap. Yes, hi. Sarap.
Kain mamaya. O, sige na.
Ayan, ang sarap ng adobo. Ayan o, powerful. Ayan. Early, actually dinner na rin to. Anong oras na? five o'clock na ng hapon. Ang sarap, dami food.
Kanino to?
Thank you sa sponsors. Yan, thank you, thank you po sa support sa Ikatlong Lahi. Siyempre, dito lang yan sa Barangay Market Area.
Ipasa mo sa akin yan.
Thank you, thank you sa ating mga barbero. Ah, oh, galit ka na naman.
Ito, may ano oh.
Thank you.
May adobo.